Nabigyan ng libreng laptop ang mga estudyante sa Albay. Mula sa Bicol, si Nomer Corporal para sa detalye.
75 estudyante mula sa Albay ang mapalad na nakatanggap ng bagong laptop mula sa Department of Information and Communications Technology Bicol. Isa na nga sa benepisyaryo ng proyekto, ang 22 anyos na si Joed Quiope mula sa Legazpi City. Graduating student si Joed sa kursong Elementary Education at malaking bagay ang natanggap na laptop sa paggawa niya ng mga document at school report, lalo pat papalapit na ang kanyang practice teaching.
Alala ko po yung sa research po namin, kung yung mag-edit kami sa com shop talaga, minsan 5 hours, 3 hours, tapos next day naman kami mag-ano. Kaya mahirap pag walang sariling laptop po.
DICT stand firm in its mission.
Ayon kay DICT Regional Director Rachel Ann Grabador, bahagi ito ng kanilang CLICK Project na layunin na matugunan ng mga estudyante na mas mapadali ang pag-aaral at pagre-research gamit ang makabagong teknolohiya.
Sa mga students natin, ang haba ng inyong naging training, and today, ito na yung pinaka-graduation nyo at may magagamit na kayong tool moving forward.
Samantala, naging posible ang proyekto dahil sa inisyatibo ng Ako Bicol Party List, katuwang ang DICT. Ayon kay Ako Bicol Party List Representative Alfredo Pido Garbin, patuloy nilang isinusulong sa Kongreso na mapaglaanan ito ng pondo at maibaba sa rehiyon para mas mapakinabangan ng mga Bicolano.
Congratulations to the 75 qualified students who benefited from this program. Sana magamit talaga nila sa pagtataguyod ng kanilang pag-aaral.
Nakatakda ring lagyan ng stable Wi-Fi connection ang 50 eskwelahan sa elementarya at high school sa Albay sa tulong pa rin ng DICT Bicol.
Geographically isolated and disadvantaged areas will benefit from this free Wi-Fi. Mga eskwelahan to na kung saan kumbaga ang benepisyaryo ay estudyante pa rin at yung ating mga teachers.
Siniguro ng Ako Bicol Party List na patuloy ang kanilang pag-alalay hindi lang sa sektor ng edukasyon, kundi maging sa sektor ng kalusugan, agrikultura, infrastruktura at marami pang iba. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Nomer Corporal, Congs News.